Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabing siyam na araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Sinabi ng PAGASA na ang mga pag-ulan ay magaganap sa malaking bahagi ng bansa dahil sa tinatawag nilang shear line at northeasterly surface wind flow o pagpasok ng malamig na hangin mula naman sa hilaga ng bansa. Ito ang pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kaninang madaling araw. Sinabi ng PAGASA ng shear line, isang lugar kung saan ang malamig at mainit na hangin ay nagsasalubong at nagsasanib, ay magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa mga lalawigan ng Quezon, Rizal, Laguna at maging sa Camarines Norte. Samantalang northeasterly surface wind flow, ang paunang simoy ng malamig na simoy ng hangin mula naman sa northeast, ang magiging dahilan ng mga pag-uulap ng kalangitan at mga pag-ulan sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga at maging sa lalawigan ng Aurora. Sinabi ng PAGASA na pwedeng magkaroon ng mga biglaang pagbaha o flash floods at mga landslides sa mga lugar na apektado ng shear line at northeasterly surface wind flow sa panahon ng mahina hanggang sa malakas na mga pag-ulan. Ang natitirang bahagi ng bansa kasama na ang Metro Manila, bahagyang mag-uulap ang kalangitan na may isolated rain showers dahil naman sa northeasterly wind flow at localized thunderstorms. Nagbabala din ng PAGASA sa publiko laban naman sa mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa sa panahon naman o sa kasagsagan ng thunderstorms kahit na ito ay localized lamang.